Hi guys! So welcome back to my YouTube channel. Ito ngayon ang ating lulutuin ay ang adobong chicken at saka pork. Napakayami po guys. Hindi po siya mad- madaming toyo kasi nga ayaw ng amo ko ang masyadong matoyo. So ayan. Yan po ang nilagay ko, konting ano lang, konting toyo lang. At saka imbento po itong adobo ko na to dahil baka mauyam ang aking amo. So magawa naman tayo ng ibang style ng adobo. So ito nga, yung di ba nagawa ako ng salad? So ipapakita ko sa inyo yung aking salad. Ito, ito. Yan. Ito yung coriander leaves guys. Tapos meron siyang kamatis, sibuyas, at saka lemon, olive oil, and salt. So ayan. Ito po yung coriander leaves. Kaya yung may tangkay niya, masyadong matigas kaya hindi ko siya sinama. So, ang gagawin ko para hindi ko siya itapon guys, ilalagay ko na lang dito sa aking adobo. O di ba? Nakatipid pa. Hindi pa nasayang ang ano, ang coriander na tangkay. So ito nga, ilalagay na natin sa ating adobo. Yan, nakita nyo. Mm. Ito ang aking bagong imbento na adobo guys. So try nyo din. Napakayami nito guys. Yan. Napakayami. <laughs> Yummy, yummy. Ah, di ba? Parang lasang celery. <laughs> Yan. Kung wala naman kayong coriander, pwede namang celery. Oh, di ba? So ayan, lalagay natin para masarap. Oh, di ba? Para matuwa naman ang ating amo, para taasan ang ating mga sahod, guys. Oh, di ba guys? Ayan, patuyo na po ang ating adobo. Hmm. Ayan, patuyo na siya. So, ayan. Halu-haluin natin. Ay, masyadong malakas ang apoy. Pahinaan natin. So, ayan. Bakit naman bumalik na naman ito? Nakakaloka. Balik ng balik. So, tingnan natin kung... So, ito tuloy natin. <laughs> So, ito, ito. So, ito guys, papakita ko sa inyo ang adobo ko na may coriander. Coriander yung stem guys. Yung tangkay niya lang ha, hindi kasama yung leaves kasi tangkay lang po. So, so ayan. Antayin natin na matuyo. Saka ko ilalagay itong onion.